Sa bawat pagbabalik ng pasukan, isang tradisyon ng pagkakaisa at bayanihan ang muling mabubuhay. Ito ang Brigada Eskwela. Dito sa New Visayas National High School, sama-sama nating isagawa ang paghahanda para sa ligtas, maayos at welcoming na kapaligiran para sa bawat mag-aaral.
Ang brigada ay hindi lamang paglilinis ng paaralan. Isa itong patunay na kapag tayo'y magtutulungan, kayang-kaya nating malampasan ang anumang hamon. Ante, para sa imo ante, unsa ka importante ang pagbrigada sa eskwelahan?
Importante gid kaayo kay para mahinlo ang eskwelahan nya ang mga bata dili na mahago. Unya kuan kanang dili sila mapaakan og halas mga unsa nga mga mahalas kay hinlo man. Nya kinahanglan gyud mo support gid ta sa eskwelahan.
Okay, hi ma'am. So as a leader or as a head of Brigada Eskwela, unsa man ang imuhang maingon sa mga estudyante or sa mga parents?
Okay, for the past 6 to 7 years, now I am the Brigada Eskwela Coordinator of New Visayas National High School. So for me, as far as I've noticed, the parents, the stakeholders, no, the barangay council is very supportive in helping, no, sa atoang school. Very supportive, not just for labors, volunteering, also for finances, financial assistance they also give for the betterment of the school.
Sa tulong ng stakeholders at partners, napagtibay natin ang diwa ng bayanihan para sa isang ligtas at maayos na balik eskwela. Sa bawat halakhak, bawat ngiti, at bawat hakbang ng kabataang papasok sa silid-aralan ay bunga ng ating pagkakaisa. Sa New Visayas National High School ay nananawagan, sama-sama po tayong magtaguyod ng isang ligtas, maayos at masayang paaralan. Tara na, brigada na!